Ayan. So, ayan guys. Yung kinita natin ng December, binili natin ng double burner. Kasi nga, ano ba tawag doon? Natatagalan sila magluto sa akin, ang bakla, nag-aantay, kaya bumili na tayo nito. Kasi, ang kinita naman nung ano ko, nung rice mill ko is three, three seven plus ganata. Binili na natin ito. Tapos bumili na tayo nun, ayun. Papatotal natin kay madam. Ito si madam. Pak, madam. Ayan, ang stock nila. Brent Gas. Yung mga pinagbibili ng bakla. Ayan. Lagyan niya pa ng discount. Kasama to? Ay, hindi. Sa iba. Diba? Tapos pagkatapos nito guys, mamamalengke pa tayo.
Oh.
three, three, three. Tapos, nabawasan na.
Ngay- Ngayon, three to sixty na lang siya.
Oh. Ayan. Oh, diba? O, go na.
Paano ko na lang doon mamaya?
So, ayan na guys. Gaganahan na tayo magluto nito. Ayan o. Bagong bago. Kaso, ang binili ko nito guys is four thousand to guys. Pero okay lang naman kasi guys. three, three thousand six hundred yung kinita natin sa silugan natin. Nag-add na lang ako. Ito yung ano niya, oh, burner. Oh, bago rin yan guys. Legit yan. Friend. Kasi mas okay na yung bumili ako guys sa mahal. Kasi nga para legit pa. Siyempre delikado to pagkain. Baka sumabog, ganun-ganun scenario. So, set na to guys. May regulator. Nasa four thousand to guys. Papakita ko sa inyo resibo. Ay, tsura niya guys. Oh. O, diba? Ang kinis. Ang kinis. Ayan. So, investment yan para mas kumita pa tayo ng pera. So, ito guys, pinapicturean sa akin to ng cashier. Yan. So, ayan o, four thousand two hundred sixteen, no? Ayan guys. Pero ang kinita ko, nag-add lang ako guys ng, ayan guys, yung kinita ko sa silog, simula ng December seven, ayan, three thousand six hundred thirty point five five. Tapos, four thousand two hundred sixteen yung ano, mga one K lang naman yung in-add ko guys, no? Hindi na masama, nag-add lang ako, di ba? So kasi investment naman din to guys, ha? Kasi nga, naging Naging click nga siya, yung ating silugan, no? Ayan. So, maganda na yan. Buksan natin. Wait lang. So, guys, ayan, no? Quality yung ano, apoy. Isang click lang, ang ganda na. Oh, din na tayo sa Super Kalan. So, ibabalik natin yung fries tsaka fishball da, dito sa may Super Kalan ko naman. So, ayun lang guys. Update lang dito sa ating Sari Sari Store sa Silog Business. Meron tayong lutuan. Masarap na tayo magluto. Bye-bye!